Si Pastor Apollo Quiboloy ay isang kilalang personalidad sa larangan ng relihiyon at politika sa Pilipinas. Sa mga nagdaang taon, naging laman siya ng mga balita at diskurso sa lipunan. Hindi lamang dahil sa kanyang pagiging pinuno ng Kingdom of Jesus Christ, kundi pati na rin sa kanyang impluwensya sa politika at media. Sa kasalukuyan, siya ay nasa kustodiya ng pamahalaan at nananatili sa Pasig City Jail. Matapos ang matagal na panahon ng paghahanap ng mga otoridad, naaresto si Quiboloy sa Davao City noong otso ng Setyembre twenty twenty-four. Ang kanyang pagkakaaresto ay naging isang makasaysayang pangyayari lalo na't matagal din siyang hindi nagpapakita sa publiko. Mula Davao, siya ay dinala sa Camp Crame sa Quezon City at kalaunan ay inilipat sa Pasig City Jail. Sa kabila ng pagiging isang dating makapangyarihang lider, ngayon kinakaharap niya ang bagong realidad bilang isang bilanggo sa ilalim ng batas ng bansa. Sa kabila ng kanyang pagkakakulong, hindi rin siya naging tahimik sa larangan ng politika. Noong Oktubre twenty twenty-four, habang nasa kustodiya, naghain siya ng kandidatura sa pagkasenador para sa halalan ng Mayo twenty twenty-five. Ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. May mga sumuporta at may mga pumuna. Gayunman, hindi siya pinalad na manalo sa eleksyon matapos magtapos sa ikatatlumput isa na pwesto. Sa kabila nito, nagpahayag siya ng intensyon na kwestiyonin ang resulta ng eleksyon at humiling ng manual recount dahil umano sa mga irregularidad. Bukod sa kanyang pampulitikang ambisyon, lumutang din sa balita ang kanyang mga kondisyon sa kalusugan dahil sa mga iniindang sakit gaya ng pananakit ng dibdib, problema sa panga at pulmonya, nabigyan siya ng medikal na pahintulot upang magpagamot. Ang mga ulat ukol sa kanyang kalusugan ay nagpatunay na kahit ang mga makapangyarihang personalidad ay hindi ligtas sa hamon ng pisikal na kahinaan. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang kalagayan, mula sa pagiging malayang lider ng isang malaking samahan hanggang sa pagiging isang nakakulong na individual, nanatili pa rin si Pastor Apollo Quiboloy bilang isang simbolo ng kontrobersiya at diskurso sa lipunang Pilipino. Ang kanyang pangalan ay patuloy na binabanggit sa mga usaping pampolitiko, pangrelihiyon at panlipunan. Sa kabuuan, ang kasalukuyang kalagayan ni Pastor Apollo Quiboloy ay isang malinaw na paalala na ang mga pangyayari sa buhay ay maaaring magbago sa isang iglap. Mula sa kapangyarihang tungo sa pagkakapiit, mula sa aktibong paglahok sa politika hanggang sa pagiging isang simpleng bilanggo, dala ng kanyang kasaysayan ng mga aral ukol sa kapangyarihan, pananampalataya at responsibilidad. Noong nakaraang Hunyo, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na binisita niya si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy sa Pasig City Jail kamakailan. Ayon kay V P Sara, kinumusta niya ang lagay ni Quiboloy sa kulungan at pinag-usapan nila ang naging resulta ng kakatapos lamang na halalan. Inalam din niya ang mensahe ng pastor para sa kanyang ama at ipinaabot niya ito roon. Ayon sa Vice Presidente, masaya siya dahil nagkaroon siya ng pagkakataong makabisita sa pastor upang makumusta ito. Panalangin naman umano ni V P na hindi na magkasakit ang pastor habang nasa bilangguan nito.
Umaasa rin anya siya na mareresolba na sa lalong madaling panahon ang mga kasong kriminal na kinakaharap ni Quiboloy. Si Quiboloy ay kasalukuyang nakapiit sa Pasig City Jail dahil sa iba't ibang kasong kriminal na kinakaharap. Kabilang narito ang qualified human trafficking at child abuse. Si Quiboloy kabilang sa animnapu't anim na senatorial candidates na tumakbo sa kakatapos lamang na twenty twenty-five midterm polls ngunit natalo. Matapos ang halalan para sa mga senador ng Pilipinas, umani ng pansin ang panawagan ni Pastor Apollo Quiboloy na magkaroon ng mano-manong bilangan ng boto. Si Quiboloy na tumatakbo sa ilalim ng kontrobersyal na mga isyu at personal na alegasyon ay nagtapos sa ikatatlumput isang pwesto, malayo sa mga nanalong labindalawang senador. Subalit hindi dito nagtapos ang kanyang laban, sapagkat ipinahayag niya sa publiko ang kanyang hinala ng pandaraya at irregularidad sa halalan, dahilan upang hilingin niya ang isang manual recount. Ayon sa kampo ni Quiboloy, may mga ulat ng aberya sa proseso ng eleksyon, mga balotang hindi binasa ng makina, labis na pagboto o overvoting at iba pang mga teknikal na pagkukulang. Sa kanyang pananaw, ito'y sapat na batayan upang kwestiyonin ang resulta ng eleksyon at hilingin ang isang mano-manong pagbibilang ng boto. Gayunpaman, malinaw ang naging tugon ng Commission on Election o COMELEC, hindi maaaring magpatuloy ang anumang manual recount kung wala ang formal na pagdulog sa tamang legal na proseso. Ayon sa COMELEC, laging dalawang paraan lamang ang legal at makatwirang daan para sa mano-manong bilangan. Una, sa pamamagitan ng Random Manual Audit o R M A na nakapaloob sa batas na Republic Act number ninety-three sixty-nine at ang pangalawa, sa pamamagitan ng pagsusumite ng formal na election protest. Sa kasong ito, hindi naghain si Quiboloy ng election protest dahil dito, walang legal na batayan ng COMELEC upang magsagawa ng recount sa sarili nilang inisyatiba. Hindi rin nila maaaring balewalain ang tinakdang proseso ng batas kahit pa may mga reklamong isinampa sa publiko. Ipinahayag ng ahensya na kung nais ni Quiboloy na seryosohin ang kanyang mga alegasyon, kinakailangan niyang dumaan sa tamang legal na hakbang, isang proseso na nangangailangan ng sapat na ebidensya, pondo at pasensya. Matatandaan na November twenty twenty-one nang sampahan ng sex trafficking charges si Quiboloy at ilang kasamahan niya sa K J C Church na inihain ng U S prosecutors. Noong December twenty twenty-two, hinarang ng U S Department of Treasury's Office of Foreign Assets Control o O F A C na magkaroon ng access si Quiboloy sa kanyang mga ari-arian sa U S dahil sa alegasyon ng serious human rights abuse. Una nang sinabi ni Quiboloy na pinapatawad na niya ang mga nag-aakusa sa kanya. Noong February twenty twenty-two, sinabi ni Quiboloy na inuusig siya dahil siya ang appointed son.
Ipinanganak si Pastor Quiboloy noong twenty-five ng Abril nineteen fifty sa Davao City mula sa kanyang mga kapampangang mga magulang. Nanirahan sila ng saglit sa Pampanga subalit bumalik sila ng Mindanao upang doon siya mag-high school. Inubos ni Quiboloy ang kanyang apat na taon para sa pag-aaral sa United Pentecostal Church bilang isang appointed Son of God na ayon sa kanya. Siya na ngayon ang senior pastor ng Kingdom of Jesus Christ at siya din ang nakatutok sa Sonshine Media Network International o S M N I na isang broadcasting network na itinatag niya noon pang taong nineteen eighty-nine. Ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, na pinangungunahan ni Pastor Apollo ay nagsimula noong nineteen eighty-five sa Davao City. Bilang executive pastor ng K O J C, si Pastor Apollo ang nangunguna sa espiritual na pangangalaga sa pitong milyon nitong miyembro sa buong mundo. Sa ngayon ay patuloy na lumalawak ang sakop ng K O J C kung saan naabot nito ang higit sa dalawang daang bansa at dalawang libong mga lungsod sa buong mundo. Bukod dito, kilala rin si Pastor Apollo bilang isang philanthropist, humanitarian, environmentalist at international T V evangelist. Ang butihing pastor ay mayroong Global Multimedia Ministry kung saan kabilang sa kanyang mga pangunahing programa na naghahatid ng kanyang pangaral sa buong mundo ay ang Sounds of Worship, Powerline, Give Us This Day, Gospel of the Kingdom, Spotlight at S M N I Exclusive. Ang kanyang Sonshine Media Network International o S M N I ay isa na ngayong multi-awarded na media company na itinuturing na pinakapinagkakatiwalaang media sa Pilipinas. Ipinangako ni Pastor Apollo Quiboloy na ang S M N I ay nakatuon lamang sa nation building at sa paghatid ng totoo at walang pinapanigang balita. Ang self-proclaimed noon na Son of God na si Apollo Quiboloy kasama ang ilan pa sa kanyang mga associates sa Kingdom of Jesus Christ ay naharap sa kontrobersiya at skandalo. Noong taong twenty twenty-one, nakasama si Quiboloy sa Most Wanted na listahan ng Federal Bureau of Investigation o F B I dahil sa mga kasong kinasasangkutan nito, kabilang ng panghahalay, human trafficking at smuggling. Sa website ng F B I, nagbabala ito kaugnay sa kanilang paghahanap sa appointed Son of God na si Apollo Carreon Quiboloy, head pastor ng Kingdom of Jesus Christ, dahil sa umunoy partisipasyon nito sa isang labor trafficking scheme upang makapagpadala ng mga kasapi ng simbahan nito sa U S sa pamamagitan ng illegal na pagkuha ng visa at pamumuwersa nito sa mga miyembro na magsolicit ng donasyon para sa isang pekeng charity, mga donasyon na ginagamit para tustusan ang operasyon ng simbahan at marangyang pamumuhay ng mga lider nito. Pinilit din nito umano ang mga kasapi na magaling magsolicit ng donasyon na pumasok sa peking pagpapakasal o di kay kumuha ng peking student visa upang maipagpatuloy ang pagsosolicit sa Estados Unidos buong taon. Bukod dito, sinabi rin ng F B I na narecruit ang mga babae upang maging personal assistants o pastorals ni Quiboloy na siyang naghahanda ng kanyang pagkain, naglilinis ng kanyang bahay, nagmamasahe at nakikipagtalik sa kanya na tinagurian pa niyang night duty.
Bunsod ang paghahanap na ito kay Quiboloy sa kasong isinampa sa kanya ng Federal Grand Jury ng United States District Court for the Central District of California sa Santa Ana, California sa Amerika. Dahil sa pakikipagsabwatan nito sa sex trafficking, panloloko, pamimilit, sex trafficking ng mga bata at bulk cash smuggling na nagresulta sa paglalabas noong adyis ng Nobyembre twenty twenty-one ng isang federal warrant upang siya ay dakpin. Sa isang walong ektaryang compound house ngayon nakatayo ang mansyon ni Pastor Quiboloy, ang headquarter ng Kingdom of Jesus Christ at ang Jose Maria College na kanyang ipinangalan sa kanyang mga magulang. Ang compound na ito ayon sa mga balita ay pinatutugtugan ng kanilang musika ng twenty-four oras araw-araw. Inakusahan si Quiboloy na nang-agaw umano ng mga lupain ng mga indigenous people upang palawakin ang kanilang compound na nasa Davao City. Noong taong two thousand eight, ang New People's Army o N P A ay inakusahan si Quiboloy na siyang nasa likod ng pagkakapatay kay Datu Domingo Jarog at sa kanyang pamilya matapos tumanggi ang mga ito sa pagbili ni Quiboloy ng kanilang lupain. Subalit hindi ito inamin ni Quiboloy at baseless umano ang akusasyon laban sa kanya. Noong taong